Ay, maraming ganyan na tayo narinig dito.
Bakit?
Oo, yung parang bluff.
Nag-provoke ng hiwalayan, nag-initiate. Oo, bluff.
Oo. Eh, kinol.
Eh, kinol. Tapos hindi nabawi.
Ayan. Tapos na.
Kaya, wag na nating subukan yung ganun.
Oo, nilalaro nyo kasi minsan eh.
Yung pinupush mo yung limit.
Mm-mm.
Wag nating subukang sagarin. Kasi minsan, hindi natin alam kung ano yung sagot eh. Katulad niyan, kumol. Sakit na, hindi mo mababawi.
Tapos, after a month po, mga 4 weeks ganun, Meme Vice, bumabalik ako sa kanya. Liniligawan ko po siya ulit. Kahit nag-stay siya sa ibang lugar, sa San Fernando na. May time na gabi, hindi po ako mapakali. Kasi iniisip ko na baka may chance pa, ganyan. Kahit sinasabi niya sa chat na wala na. Nag-e-effort ako kahit madaling araw, dadalhan ko siya ng stress-relieving food, ice cream, samji. And
Binreak niya po kasi ako mismong exam ko po, kaya masakit po sa akin.
Na, bakit nung mismo exam, sana nung oras na, sana nung nagre-review pa.
<laughs> Wag, lalong hindi makaka-concentrate yun.
<laughs> Ah, mahirap din yun.
Dapat pagkatapos.
Oh, well. So yun yung isang bagay, isang desisyon na napagsisihan niya.
Pero dapat hindi na. Pero bakit hindi mo na pinayagan makabalik?
Mas mahal niya na nga daw yung sarili niya.
Red.
Kasi po ano, nung hinihintay ko po siya parang, nung pagka-break po kasi namin, kinabukasan, nagpa-party na po siya, ganyan. Habang nasasaktan ako, nakikita ko masaya siya. Tapos hinihintay ko po siya, nagparamdam na lang po siya after 4 weeks, ganun. Nung durog
yun po yung...
Buti nga nagparamdam after 4 weeks eh.
na durog na po.
Bakit?
Oo. Kasi yung iba nagpaparamdam after 40 days.
Oy.
Iba na naman yun eh. <laughs> Iba naman yun.
Ito, 4 weeks.
Ayan na.
Ayan na yung ilaw!
Ayan na.
Ang dami nangyayari dito sa teleserye to, no? Drama, comedy, horror.
Horror!
Oo, with a little bit of 700 Club.
<laughs> O, tama ba? Nagpa-party ka na raw, Dale? Eh, di pa sabi mo, down ka, wala kang...
Oo, naku, charot-charot ka. Naawa pa man din ako sa'yo, ha?
Hindi po, ma'am.
Ikaw, ha?
Ah!
Ay,
Oh, ano?
Nagtampo, nagtampo.
Ganda, ganda.
loko mo si Vicey!
Naawa pa man din ako sa'yo kanina, ha?
Hindi.
Ha?
<laughs>
Oh.
May alam ko ba sa Robbies to?
<laughs> Nakuha ka sa matamis na smile ni Dale.
Nakagat ulit eh.
Yeah, oo. Hindi pa rin kwento siya, nakakaawa din eh.
Baka yun yung coping mechanism niya, si Dale.
True.
Wala namang masama lumabas.
Actually, hindi naman pag nagpa-party, hindi naman lahat ng nagpapa-party, tawag dito, yung talagang happy-happy eh.
Masaya.
Di ba?
Mm-mm.
Minsan tinutulungan din nila yung sarili nila na mag-cope.
Makalimot.
Oo, pero hindi naman...
Mm. Labas na.
Meme Vice, ano po, yun po yung akala niya, nagsasaya po ako. Hindi niya po alam, gusto ko lang makalimutan yung sakit that time.
Oh.
Tsaka hindi po party yung pinuntahan ko doon. Yung epekto po ng liquor, kasi syempre kapag po nalalasing ka, Naaalis po yung sakit na ano, diretso sleep ka na lang, ganun.
Nakakalimutan mo. No, medyo nakakalimutan mo.
Opo.
Oh.
Yung ayaw mo i-deal na or harapin ng totoo, iinom mo na lang.
Gumagaan yung pakiramdam niya sa liquor.
Oo.
Oo.
Nangyayari naman yun minsan.
Bakit tumatawa ka?
<laughs>
Masaya siya eh.
Oo, bakit ba? Ayun.
<laughs> Aray ko.
Oo. Oo.
<laughs> Ano ba? Di ba makapag-concentrate ito?
Oo. Ah, yun. So talagang ano, hindi talaga nagtutugma eh. Kasi iba yung iniisip mo doon sa iniisip niya, iba naman iniisip niya sa iniisip mo.
Tagal niya po kasi bumalik eh.
Ay, inaantay mo rin talaga.
Oh. Ah.
Yeah.
So, ano yun, nagduda ka na na parang anong pa-party-party na siya, baka mamaya meron na siyang someone.
Hindi naman po sa ganun. Dati po kasi pag nag-aaway kami, nag-break na po kasi kami ng isang beses din. Parang ilang days lang po, 2 days lang, parang kinakausap niya na ako, ganun. Tapos biglang nasaktan po ako kasi isang buwan na din, parang tinanggap niya na din po yung pag, ano, yung breakup na inano niya.
Oo. Oo. Siyempre, nung panahon yun, wala ka naman pwedeng gawin kundi magsimulang mag-move on. Eh, nung bumalik siya, okay ka na.
Po. Nung bumalik siya po, parang tinanggap ko na na, ganito na pala siya, masaya na siya, ganun.
Yeah. Kaya kung mahal mo yung tao, huwag mo siyang hahayaang masanay at mag-enjoy nang wala ka. Unless may mahalagang mabigat na dahilan, di ba? Parang yung OFW, wala naman silang choice, eh, di ba? Kundi lumayo, di ba? Para sa magandang dahilan. Pero kung mahal mo yung tao, wag mong, kunyari, magkasama lang naman kayo, wag mong hahayaang masanay siya nang wala ka at ma-realize nang nag-e-enjoy siya kahit wala ka at okay lang naman pala ang life niya kahit wala ka.
We walk a while, we talk a while, feel my love, always there beside. Bakit? Ano nangyari? Oh, wag ko dito. <laughs>
So, matagal-tagal naman na yung lumipas, no? Kailan kayo nag-break? Kailan ka hindi binalikan? May 1 year na?
December po.
December.
Oh, ba't
Ha?
Pag,
nakalagay Feb?
Oh, ano, kalahating taon na din. Kalahati.
bali, ano po, yung nililigawan ko po kasi siya nung February. Bali, yung pinaka last conversation and ano po talaga namin, February na po talaga.
Oh, February. March, April, May, June. Oh, 4 months.
Pwede na.
So, eto talaga, sigurado kang malaya ka na. Dahil sinabi kanina ni Red nung tinanong ko kung may pagkakataong bumalik, sabi niya, okay na siya dahil mas mahal niya na yung sarili niya ngayon.